I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga talaga ka-supportive ito ang ating Donny at Belle sa isa't isa. At sa kanilang bawat kaarawan ay talagang nandyan nga sila palagi para i-surprise ang bawat isa at syempre magbigay ng napaka-meaningful na message. Lalong-lalo na nga ngayon na talaga namang inaabangan na ang post ng ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ayon nga sa mga bula, they've got each other's back always. That's real love right there. #DonBelle. Dahil grabe nga talaga ito ang ating couple sa isa't isa na makikita nga kung gaano talaga sila kamahal ang isa't isa at talaga namang suportahan talaga sila. Na ayon pa nga guys sa mga bula, she smiled like she's been waiting for this moment forever and he smiled like he always knew it would come. Their eyes met and the world softened. This isn't just chemistry, it's connection. She became shy because of the teasing, tapos diretso to her nato. She is a little thing. Huhu, so happy seeing you two being so carefree and enjoying lang ang smile nila both. You do, you do. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media dahil alam naman natin kung gaano na nga komportable ito ang ating couple sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.